Hi guys! Welcome to my vlog. For today's vlog ay magluluto ako ng pizza. Yes, pizza. Cause today is Saturday, so pizza day. Kasi yung duty namin guys is 3 hours or 4 hours minsan and merong 30 minutes break. And yung tagaluto talaga namin dito sa canteen guys is naka-assign siya every Saturday sa ibang branch and kami yung nagsasalit-salitan anim. So, ang sinundan ko ay si Ate She. Ayan, siya yung magtuturo sa akin kung paano magluto. And next week, susunod naman si Jen. And ako naman yung magtuturo sa kanya. So, madali lang naman siyang lutuin guys. 10 to 15 minutes lang yung ano sa oven nitong pizza. And konti lang din naman yung ano yung kakain. Pero magluluto ako ng mga 14 pieces kasi baka kulangin. Pero madalas talaga guys maraming tinatapon kasi wala masyadong kumakain. Yung iba ano lang, nag-yogurt, ganyan, ice cream. Yung iba kakain ng konting pizza, hati-hati sila. Kaya marami talagang natatapon every Saturday. So ayan guys, share ko lang every Saturday yan guys. Yan yung ginagawa namin. Pero hindi na ako magjo-duty dun sa loob guys. Sila na lang. Then next week naman, si Jen naman dito. Tapos ako naman doon mag-work sa loob ng warehouse. Tapos pupuntahan ko na lang si Jen para turuan siya kung anong mga gagawin dito. Yan lang. Enjoy watching!
Dahil sa lamig. Ito yung mga hindi naluto ng nakaraan. Tapos na nadadagan na ng nadadagan. Mag-open kaya ako dito sa bago. Titignan ko yung dito.
Ito na yung bago.
Oh, iba nga ate.
Kung ano mabenta.
Meron pang isang packet dun eh. Diyan sa loob.
Hindi ba kakain naman yung mga babae ng kanin?
Parang after pa yata ate. Tingnan mo, makikita mo talagang okay.
Okay, oh.
Ilan ba?
Ito, akin na yung lupa. Lagi mo sila. Luma yan? Bago yan ata.
Ito yung bago.
Ba't ang bago?
Ito yung bago ito, mapula.
Paano na ano, kung mag-start na te?
Start na ba?
Oo.
Pag ano naman yung magbababa naman yung temperature niya, magiging 40.
Ah.
Ate, ano na lang, sa isang plato na lang.
Sa isang plato na lang para ano.
Cook with love yan ah.
Ay, talaga ba? Saan ang puso? <laughs>